Romulo o Pat magkita ng mutual termination o pagkakaroon ng right of way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWS ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaksyon ay may karampatang voucher at ledger na nagsasahad ng mga araw at kung kailan nila ito natanggap. Ilan sa kanila ay sina? Terence Calatrava, former Undersecretary under of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines. Kong Roman Romulo of Pasig City. Kong Jojo Ang of Uzbag, Ilonggo, Partilis. Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City. Kong Juan Carlos Arjo Aitaide of Quezon City. Nicanor Nikki Briones of Agap Party List. Congressman Marcelino Marcy Diodoro of Marikina. Congressman Florida Robs of San Jose del Monte, Bulacan. Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon. Congressman Benjamin Benji Agarao Jr. Congressman Florencio Gabriel Bemnoel of Anwar Party List. Kong Leo de Ode Tariela of Occidental Mindoro. Congressman Reynante, Reynan Arogans of Quezon City, uh, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Tidioro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Yudela of Juan Casigugay, Kong Dean Asisio of Kalawakan, Kong Marivic Copilar of Quezon City. 21. Meron ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtakbo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyento ito ay 25% ay ipinitil sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakainang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina. Uh, Rinal Director Eduardo Virgilio of DPWS Region 5, uh, Director Ramon Ariola III of Unified Management of District Engineer Henry Alcantara, DPWS Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotel Ramos of DPW Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWS North, Manila, Deo, District Engineer Edgardo City Goal of DPW Bulacan Sabdeo. District Engineer Michael Rosaria of DPW Quezon Second Bayo.